So, ayan. Meron tayong Maggie. Papasukin natin. Naghanap ng pagkain. Come on! Come on! Get in! Come on! Food is here! Come on! Ayan, nakakaintindi. Come on! Come on! Come here! Food! Tapos yung ipapakain ko po. Ito po yung binili kong pagkain po nila. Meat. Ayan. Pagkain po nila to. Dati kasi bread. Pero naisipan namin ng mincemeat. Ayan, come on. Come on. Come on. Come on in. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. In. Ayan, hindi po yan sila natatakot. Very friendly po ang ating mga magpies at nakakaintindi. Aray? <laughs> Come here. Ginalaw ko kasi yung kamay ko. Yung kamay ko nakuha niya. Dali. Ganito na lang. Ganito na lang ha. Masakit yun. Uy, ang laki naman ng kinuha mo. <laughs> Ayan, lumayas na. Ayan. May mga nagtatawag din mga ibon sa labas. Maggie! Ayan, nagtatawag po yan ng kasama niya. Sabihin niya may food. Maggie! Food! Ayan, pinapapasok ko po itong mga ibon na to. <laughs> Ayan, kanina po kasi nasa garden ako nagche-check. Sunod sila ng sunod sa akin. Eh, sabi ko mamaya yung food. <laughs> Food! Maggie! Ayan, gusto kong mag-garden pero malamig. <laughs> Tignan nyo naman, oh. Malamig na malamig. Pero ayan, naka-jacket ako, nakabota, dalawa ang aking t-shirt. Tapos jacket. Maggie! Ayan. Iiwan ko na lang itong food sa may mesa kasi mag-garden na ako. Ayan, naambon po. Ay, andyan na. Come here. Come on. Come on, come here. Come on. Here. Come on. Come on. Ito po yung ating magpies. Come on. Iba to. Yung kaninang pumasok, iba, mas maliit. Come on. Food.
Ayan, sabi ko sa inyo, nakakaintindi po sila. Napakatalino nila. Ay, <laughs> meron pang isa. Ayun, tatlo na sila. Ito yung pinakain ko sa loob. Come on. Ito po, baby. Baby yung dalawa. Tapos iyan, yung napaka-glossy niyang tignan. Hindi na po yan siya baby. Yan. Dati po lima yung magpies namin dito. Hindi ko lang alam kung nasaan yung dalawang matured. Yan. Ito yung ating Maggie.